Bagong ka-date man o matagal nang magkasama, masarap sa pakiramdam pag namimiss ka. Ang pagkamiss sa isang tao ay maaaring maging kapanapanabik o labis na torture, depende sa iyong estilo at personalidad. Ano nga ba ang mga pinakamabisang mga gawain para masigurado na mamimiss ka ng isang tao? Ito ang mga psychology tricks para mamiss ng isang tao. Number one. Maging misteryoso. Maaaring mahirap ito kapag may nakilala kang bago at gusto mong malaman ang lahat tungkol sa kanila. Magdamag ka sa iyong cellphone sa pakikipag-chat sa kanya tungkol sa kung ano-anong bagay. Ngunit mag-ingat na huwag magbahagi ng masyadong marami tungkol sa iyong sarili. Ang pagiging masyadong bukas ay maaaring maging hindi komportable para sa ibang mga tao. At ang pagpapakita ng lahat tungkol sa iyong sarili ng harapan ay hindi sila binibigyan ng pagkakataon na mag-wonder tungkol sa iyo. Pero at the same time, hindi mo kailangan maging malihim. Kapag nag-uusap kayo at may tinatanong siya sa iyo, maging tapat ka. Hindi mo gustong pigilan ang inyong conversation, ngunit magbahagi lamang ng sapat para hindi mawala yung curiosity nila sa'yo. Ang isa pang aspeto ng pagiging misteryoso para mamiss ka nila ay minsan hindi ka available. Hindi ka dapat gumawa ng mga bagay-bagay para lang mamiss ka nila. Ngunit hindi ka rin dapat maging palaging available sa tuwing tatawagan, ititext, o iimbitahin ka nila. Dapat mong ipaalam sa kanila na may mga pinagkakaabalahan ka din sa buhay mo. Number two, maging madiskarte sa iyong mga komunikasyon. Walang gustong palaging sila na lang yung nag-i-initiate ng pag-uusap, kaya maging madiskarte tungkol dito. Maaaring mahirap pigilan ang pagtitext sa kanila dahil sila ang taong gusto mong sabihan ng lahat. Kaya ilagay ang iyong cellphone sa silent kung kailangan mo. Sa ganung paraan, hindi mo sila tinitext palagi at hindi ka natutukso na mag-reply ka agad kapag nag-text sila sa'yo. Kung gusto mong mamiss ng isang tao, ilagay sila sa isang posisyon kung saan ang bola ay nasa kanilang court. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng pagtitiyak na ikaw ang tatapos sa inyong mga conversations. Ito ay maaaring maging isang challenge para sa'yo. Sino ang hindi gustong gumugol ng buong gabi sa pakikipag-chat kasama ang espesyal na tao, lalo na sa simula? Ngunit kung ikaw ang tatapos ng inyong conversations, ay mag-iiwan ito sa kanila ng higit na pananabik, kaya mas malamang na magsimula silang makipag-ugnayan sa susunod na pagkakataon.
Number three. Gamitin ng matalino ang social media. Nakakatukso na magpadala ng mga subliminal na mensahe sa pamamagitan ng pagpo-post sa social media. Maaari mong isipin na mas mamimiss ka nila kung makikita nilang masaya ka nang wala sila. Pero hinay-hinay lang, hindi mo gustong magmukhang sobrang trying hard. Kung ilalagay mo ang lahat ng iyong ginagawa sa social media, malalaman nila kung ano ang iyong mga ginagawa. At hindi na sila magkakaroon ng pagkakataong mamiss ka o mag-isip kung ano ang iyong mga ginagawa. Kung meron kang isang bagay na karapat dapat i-post sa social media, i-post ito. Ngunit huwag magpanggap na sobrang importante at abala kahit hindi naman. Dapat mo ring limitahan ang pakikipag-ugnayan sa kanilang social media. Hindi mo gustong magbigay ng impresyon na wala kang ginagawa kundi umupo at isipin lang sila. Tulad ng pagtitext, okay lang na maghintay sila ng ilang sandali. Walang masama sa isang delayed reaction. Number four. Humiwalay sandali. Kung ang absence ay nagpapalaki ng pagmamahal ng isang tao, hindi ka nila mamimiss kung palagi kang nandyan. Kailangan mong bigyan sila ng espasyo para gawin ito. Kung ginugugol mo ang karamihan ng iyong oras ng magkasama, humiwalay at maglaan ng ilang oras ng magkahiwalay. Ang trick na ito ay kailangan masulit, huwag mong gawin para lang mamiss ka nila. Habang lumalaki ang kanilang pagmamahal, huwag lang umupo sa dilim at magmukmok sa buong oras. Gamitin ito bilang pagkakataon na gawin ang mga bagay na kinagigiliwan mo na hindi gustong gawin ng iyong partner. Ito ay maaaring kasama ang mga kaibigan o mag-isa. Karaniwang humihinto sa paggugol ng mas maraming oras sa mga kaibigan kapag nakikipagrelasyon. At merong isang bagay na tunay na liberating sa kakayahang gawin ang mga bagay ng mag-isa. Ang susi dito ay panatilihing abala ang iyong sarili. Maaari kang gumugol ng oras kasama ang mga mahal sa buhay na matagal mo nang hindi nakikita o ituloy ang sarili mong mga hobby. Maglaan ng oras upang alagaan ang iyong sariling mga layunin at hilig. Maaari kang matuto ng marami tungkol sa iyong sarili sa inyong oras na magkahiwalay. Number five. Bumuo ng anticipation. Gumawa ng mga plano upang bigyan sila ng isang bagay na aasahan nila. Maaaring ito ay isang bagay na kasing simple ng inyong susunod na date o mga tiket sa isang paparating na concert na pareho niyong gustong puntahan. Upang gawing mas kapanapanabik ang mga bagay, huwag sabihin sa kanila kung ano ito. Sabihin lang na meron kang mga plano para sa inyong susunod na pagsasama, ngunit panatilihin ang mga ito bilang suspense. Ang anticipation ay mabubuo sa kanilang pananabik na makita kang muli at mamimiss ka nila sa lalong madaling panahon. After all, sino nga naman ang may ayaw sa isang magandang sorpresa?
At number six, maging memorable. Ang isang siguradong paraan para mamiss ka nila ay ang sulitin ang inyong oras na magkasama para gustuhin nilang makasama ka ulit. Maging isang taong worth it na mamiss. Kung ang gagawin mo lang kapag magkasama kayo ay makipagtalo o palagi kang nasa iyong phone kapag sinusubukan nilang magkaroon ng quality time, wala talagang mamimiss sa'yo. Ngunit kung ang inyong oras na magkasama ay puno ng magagandang pag-uusap at mga karanasan, natural, kapag kayo ay nagkahiwalay, maiisip nila ang mga masasayang oras na yon at mamimiss ka. Ito rin ay isang paalala na maging adventurous at spontaneous. Ang pagsubok ng mga bagong bagay at pagbuo ng mga hindi malilimutang karanasan kapag magkasama kayo ay otomatikong nag-uugnay sa mga bagong karanasan na yon sa'yo. Kaya sa tuwing lumalabas ang bagay na yon, naaalala ka nila at mamimiss ka. Ang mga rules sa pakikipag-date dati ay nagsasabi na pagkatapos ng unang pakikipag-date, ang mga lalaki ay dapat maghintay ng tatlong araw bago mag-text. At ang mga babae naman ay dapat maghintay ng hindi bababa sa dalawang beses na mas matagal upang mag-reply. Sa pamamagitan ng mga rules na yon, nasayang na ang isang linggo sa mga luma at arbitraryong panuntunan. Sino ba ang hindi gustong mamiss? Sulitin ang inyong oras na magkasama. May namimiss ka ba ngayon? Nga pala, may mga taong gagawin ang lahat para maisakatuparan ang mga masasamang plano tungkol sa'yo. Panoorin mo dito.